Mga idol, dito kami ngayon sa Barcelona mga idol. So ayan, pasyal-pasyal muna. Pakita ko sa inyo, no? Napakaganda ng Barcelona mga idol. Ano? Tapos yung malaking simbahan mga idol. Ayan, oh, makikita mo yan. So, napakaganda ng Barcelona idol. Ayan, oh. Kita mo yan. Kita mo yung napaka gandang uh, view dito mga idol pag napunta kayo dito sa Barcelona. Ayan, oh. Ayun dagat mga idol. Ayan mga idol, oh. Kami yung dagat dyan. Basta. Ayan mga idol. Ayan mga yeah! Pakita namin sa inyo yung dagat mga idol. Ayan. Napakaganda oh mga idol. Oh. Hmm. Napakasarap mamasyal dito mga idol. Lalo sa gabi. Ayan. Ano, kita mo yan. Ito ang Barcelona. Ayan. Yan. Kita niyo yan. Ayan.
Ito yung building oh.
Ayan. Tapos yung White Tower. Ayan oh, idol. Napakaganda dito mga idol sa Barcelona. Maganda yung view, maganda yung tanawin. Ayan oh.
Maganda yung view.
Ayan mga idol.
Tapos maganda yung view.
Yan, kita mo yan. Ayan.
Maganda yung view. Tapos maganda yung view.
Ano masasabi mo sa Barcelona, idol? <laughs> Di ba? Napakaganda mamasyal dito mga idol. Ano? Yan. Pasyal, pasyal din kayo dito mga idol. Makikita nyo para ma-experience nyo rin yung ganda ng Barcelona dito. Barcelona, Sorsogon, dito lang yan. Ano? Napakaganda mga idol.
Sana all.
Ano? Ito tambayan namin dati nung nag-aaral pa kami ng high school. Yan. Ganda, di ba? Napakaganda.